Dagan, pre!
Pre, wa gi kwarta kayo. Minghoy kayo.
Unsa may maayong buhaton na to ron?
Dating gawi, pre.
Kidnap na po ni. Kana.
Kwarta na po.
Easy money.
Pre, ikaw ba jud leader leader na to ani? Tara dai na.
Kita mo ng bata diha.
Aba to si Papa ay, dugay makaayo.
Pre, pasina. Pre, paniti basin na itaw.
Clear ang area, pre. Pabor ni kidnap.
Bantay ang area ha. Ako'y bantay. Kamoy kuha.
Kol, unsa ato akol?
Lang, gusto kag lollipop.
Pre, ingna nga stick oh.
Lang, stick o lang, di ka ganahan.
Ya, ganahan ko lollipop og stick ko.
Sakto jud. Wa jud na sayo.
Kuhaan na, pre. Pre, kwartahan kang ginikanan, ane.
Ya ako, Papa, waso to'y kwarta.
Na, malasa po na yung kidnapa.
Oh shit, pira na naging bato pa.
Ay, lang, si trabaho si mong papa?
Papa, init eh.
Kwarta ang papa ni pre. Kaya nagtrabaho kini eh.
Unsa na inip eh?
NFA ba? Bugas, bugo. Lang, unsa man jud tinuod sa trabaho si mong papa?
Init ba bugo?
Agay, pre, bugo man day ka, pre.
<laughs> Ay lagi mapagbinulok. Tanawa, gikansawan mo bata.
Murag di ka alata gining mga kidnapper sa mong lugar ba? Panahon na siguro ni sa akong pangsikopon.
Pre! Lang, kuyog sa mo lang. Daghan mig lollipop.
Daghan mig stick o.
Pre! Pre! Paminaw ba?
Ayokong disturbo ha ba? Kining jamming pa ko.
Kinsa man ning naabot?
Pa!
Abi man akong taga NFA ni. NPA man day ni.
Mga boss, basig nagplano mo ang kidnapon akong anak.
Boss, anak din mo ni.
Kanang boss, unsa trabaho nimo?
Wa ko'y trabaho, kay NPE ko.
Na, daan ko palagi yun. NPA yun.
Pa, kidnapon ko nila.
Uy lang, ayaw yuga diha.
Boss, nagtuo man gud sa bugasan ka nagtrabaho.
Unsay bugasan? NPE ko sa Agusan.
Na, tanawa ra. Damay-damay na.
Boss, ay pagana boss, high blood ka.
Boss, basig taas imong dugo, basig nangin anak ka.
Taas ko kong dugo, munang panaga na mo.
Dagan, pre!